So ito si Sir, sakto may dumating. Sarado pala lahat dito yung bilihan dito sa um, Baywalk. Eh sakto, <laughs> ito yung may-ari oh, dumating. Kaya sasamahan na natin siya. <laughs> Ako na nagbukas. Mahirap na. Baka mamaya umalis pa to eh. Ito, ito yung binigay niya, papakita ko sa inyo. So yung mga karonda, meron dumating dito na followers natin na galing pa sa malayong lugar at ang alam ko meron pa siyang work, umalis na siya para mapagpa-picture sa atin dito sa may Baywalk. Nga naman kasi talagang kahit ako gusto ko sila lahat makita dahil madalang ako pumunta rito. Sobrang na-touch ako at wala naman akong maibigay talaga sa kanya dahil unang-una wala po talaga akong mga dala na gamit na po pwede natin pang uh, giveaways. So naisip ko dahil nabasa na rin siya ng ulan, eh meron akong iririgalo sa kanya. Sasamahan niya ako. Hindi ko alam kung magugustuhan niya pero kasi parang naisip ko na um, deserve niya makuha itong uh, bibigay ko. Magugulat kayo dahil yung bibigay ko nandito na sa paligid ng Puerto Princesa. So abangan nyo kung ano ibibigay ko, paano ko, ano ang ibibigay ko dahil nga nandito ako sa Puerto Princesa. Wala po akong dala. Ito lang dala natin, yung bag. Pero sana magustuhan niya dahil sobrang na-touch ako doon sa ginawa niya. Kumbaga, nandun talaga yung sobrang fan na fan ko siya na dapat talaga eh bigyan natin siya. Okay? So ito si Sir, sakto may dumating. Sarado pala lahat dito yung bilihan dito sa um, Baywalk. Eh sakto, <laughs> ito yung may-ari oh, dumating. Kaya sasamahan na natin siya. <laughs> Ako na nagbukas. Mahirap na. Baka mamaya umalis pa to eh. Mamaya pagka umalis pa to, hirap na. <laughs> Ako na Sir, t-shirt sir na ano. Ay, eto. Tara. Tatago muna. Para hindi niya makita. Para secret. Ito, ito yung binigay niya, papakita ko sa inyo. Ito, di ba? Napakaganda ng binigay niya. Sobrang um, nag-effort siya, dumayo, nabasa.
Effort.
Eh, papalitan natin to.
Nabasa din siya ng ulan. <laughs>
Meron tayo ibibigay sa kanya. Wala akong maibigay actually kasi nga wala kaming kadala-dala. Pero asan na ba si sir? Pasensya ka na sa ibibigay ko kasi actually hindi ko naman, wala akong talagang kadala-dala. Pero meron ako naisip na ibibigay kasi kasi worth it na ibigay ko sa'yo. Halika rito sir. Halika po.
Okay na po sir.
Meron ako nabili dito sa lugar nila.
Mm.
Okay? Ang nabili ko rito sa lugar nila, ito. Yan oh.
Ito yung
Ano yan?
Palawan.
Palawan.
Palawan t-shirt.
Taga rito ka ba?
Yes po.
Eh, taga rito pala siya.
<laughs> Taga dito, taga dito po ako.
Taga rito rin pala siya sa Palawan. Ah, ang bibigay ko sa'yo, sir, etong jersey ko na suot, sir, sa inyo na po ito.
Yes, sir. Thank you, sir.
Sa kanya na tong jersey na to. Ito yung shish jersey na talagang marami ang nagre-request na magkaroon nito kasi sobrang ilan lang tong lumabas, sir. Pagpasensya mo na, sir. Nagamit ko na to, sir, ha.
Okay lang po, sir. Okay lang yan, sir. Sa akin yung Palawan.
Palitan tayo. Akin na yan, akin na yan.
Oo.
So, ito yung sa atin.
Yun.
Yan. Sumikip pa. Parang, parang malit yung nakuha ko.
Sir, baka tumaba ka siguro, sir.
Fitted ah, fitted ah.
Sir,
Yun ah, Parak jersey.
Yes.
swap kami. Bumili ko ng uh, I Love Palawan dahil sobrang mahal ko tong Palawan. Then, etong sa kanya na yung uh, shish na jersey ng Parak Clothing, sir.
Sheep.
Sir, ito na po para sa inyo, sir. At ito, sir, ang pirmahan natin. Di ba?
Yun.
Yes, sir.
Pirma natin to, sir. Peram ng pentel. Kasi pinirmahan ko yung,
Ay, sir.
Ayun ah, may naka-ready siya.
yung t-shirt niya kanina. So, ito yung pipirmahan natin, yung jersey na. Ang date ngayon, July fifteen, twenty-four. Puso.
Permahan ko na rin.
Yun, no? May puso. May puso yun kasi may puso siya na pumunta rito sa amin. O, ayan, kay Madam Blythe. Okay, sir. Sir.
Thank you, sir.
Ito na po. Basang-basa si sir, oh.
Wow, cute.
Kaya deserve ni sir na, ano, na magkaroon ng Parak jersey.
Salamat.
Sir, ito na po. Welcome. Thank you, thank you, sir.
Salamat po.
Ah.
Bye-bye.
Thank you, thank you. Oh, yung pentel.
Ingat po ah, ingat po.
Sir, thank you, ha. Thank you, thank you.
Thank you po.
Ingat po.
Salamat.
Grabe, oh. Meron na akong balloons. Parang pumeta ko ngayon. <laughs> Thank you, thank you, sir, sa effort na gumawa ka pang ganito. Thank you, Palawan.
Ride safe.